Part. Ang sentiment kong ito ay hindi lang aking sentiment to- ito. I'm sure this is the sentiment of all the kingdom citizens that you have offended.
Yes.
Tandaan ninyo, ang itinuro sa amin ay mga salita ng Diyos. Pasalamat kayo, binago kami ni Pastor. Kahit ano mangyari, ang turo sa amin, love your enemy. Mahirap yun na, na, na law ng Panginoon. Kahit ako nagtanong ako sa Ama. But we have to, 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 to use our faith. Because we believe, all you, kayong mga walang Diyos sa puso ninyo, pakinggan ninyo ito. Mas masakit ang judgment mula sa langit. The most, yung pinakamasakit na nabayad sa kasalanan, yung nakagawa ka ng injustice sa kapwa mo. Yun ang, yun ang, ang paalala ko sa inyo. Kasi sinabi ng Panginoon, vengeance is mine. Yun ang pinanghahawakan namin. Pero itong sinasabi ko sa inyo, huwag ninyo kaming sagarin. Huwag ninyo kaming sagarin. Matino kami, matino kaming kausap, matino kaming kingdom citizen, matino kaming Filipino citizen. Oh, kaya huwag kayong ganyan-ganon na kala nyo natatakot kami dyan sa mga patrol-patrol ninyo na yan? Kung totoo kayo mga law enforcer, aba dapat ihaya, kuan kayo. Yun bang, yun bang proud kayo? O di ba kaya, ah, ano, may mga pangalan. May, aba eh, nahiya nga kayo ipakita ang mukha ninyo.
Mm, mm.
Kasi nga, mula kayo sa kadiliman. Oh, yun, yun ang masasabi ko sa inyo. You are no longer the police enforcer or the law enforcer we used to respect before. Sorry to say that. Because you don't deserve even that uniform. You don't deserve the Philippine flag. You don't deserve the Philippines. O, tingnan niyo, oh, nahiya kayo. Kung di kayo nahiya, magpakita kayo. Ma'am, pino, uh, pinoproteksyonan namin kayo, ganito, ganyan. Oh, di na, nakatago kayo sa kadiliman. Oh. Kung kayo ay mula sa kaliwanagan, dyan kayo. Huwag kayo doon sa malikod doon, oh. Magtago-tago doon sa mga kara- kadamuhan. Huwag niyong itago ang mukha ninyo. Kung pogi kayo, ipakita ninyo. Pati maging proud ang Philippine government sa inyo. Sinabi ninyo, at ikaw, Honorable President, batas is batas.
Agitated.
Pwes, bigyan ninyo kami ng example paano kayo tumupad sa batas. Ha? Give us a fair treatment and um, Fair treatment and fair trial. O kung ganon, ilan, sige. O, pero gamitin naman ninyo yung inyong utak kasi ang babright ninyo. O, ang kadit ninyo, ang high-tech. Hindi naman kayo mga bobo, kayo mga general. Bakit hindi kayo mag, mag, mag-investigate, ganito, ganyan, ganito, ganyan? O, Y- yun, yun, ang, yun ang sa amin ba? You are sowing fear. Alam ninyo, ubos na ang lahat naming takot at lahat naming ano, ubos na. Isa lang na ang naiwan sa amin ngayon. Yun ang sinasabing ko, huwag ninyong sagarin kami. Kasi matino kaming kausap. Ilang beses kayong pumasok dito. I- in-entertain namin kayo bilang mga tao at mga officer na we are we we respect before. I don't know, hindi ko na ma-describe ninyo yung feeling ko sa inyo. Kung papasalitain mo lang siguro tong lahat ng mga kingdom citizen, aywan ko lang. Oh, ako pa lang itong unang nagsalita kasi parang puputok ng dibdib ko ba? Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag ninyo kaming sagarin, please. Do not produce rebels out of us. Oh, matino kami. Mula sa kadiliman, inayos ni Pastor ang aming buhay. Tinuruan kami. Oh, anong turo niya sa amin noon? Mula sa inyo, maging matino kayo para naman makakontribute tayo sa Pilipinas. Di nakaproduce ako ng mga matitinong tao na katulad ninyo. But, tingnan ninyo, dinemonize ninyo ang aming mahal na pastor. Kami ang production ni pastor. Hindi niyo ba nakikita? Hindi niyo nakikita ang kahit lahat sa ang lugar na puntahan namin, ang kadiliman magliliwanag. O, ang mabaho, babango. Ang basura, magiging garden. O. At ito pa, Mister President, reminder ko sa iyo. I remember nung ikaw ay senador pa, kung ano pa yung preposition mo, you came to visit the prayer mountain. Hinding hindi ko yan makakalimutan. Sinabi mo kay Pastor, "Pastor, maganda ang lugar na ito. Anong ginawa mo? Pwede palang gawin ganito, Pastor, no, ang Pilipinas." Anong sagot sa iyo ni Pastor? Makinig kang muli. I want to, to, to remind you of this. Oh, anong sabi ni Pastor sa iyo? "Bong, dito kasi zero corruption. Oh. Lahat ng blessing ng oh, yan oh, ikaw yan, ikaw yan." Oh. Di ba? Yung lahat, yung tinatapakan mo diyan, production yan ng matinong utak at puso ng isang tao. Alam mo ba, yung, la- yung inaapakan mo dyan, dugo at pawis namin, kami ang naabutan ng madaling araw, babae at lalaki, si pastor ang nangunguna sa amin, kami ang nag-aayos ng mga bricks, ng mga semento, ng mga garden, ng lahat. Walang hiring, walang gasto. Yan ang tinatawag na bayanihan. Just imagine kung ma-unite mo ang Pilipinas, anong mangyayari sa Pilipinas? And remember, you are the president of those who voted for you and those who did not vote for you. You should be the unifying factor of the Philippine people.
Hindi na dinidivide mo. Tingnan mo, ang gwapo-gwapo pa naman sana dyan noon.
Gwapo ba?
Wala akong pakialam sa tenga.
Parang, parang hindi man gwapo.
May pakialam siguro ako sa sa hair.
Parang hindi.
Yung bubuyog nga, tahimik na namumuhay doon sa kanyang bahay. Subukan mong bulabugin. Maliliit yun, ha? Oh. Eh kayo, tahimik kami dito. Tapos, ano, anong ginagawa namin dito sa loob daw? Ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Pakialam ninyo. Hindi naman kami nag-target shooting dito kasi wala kaming barel. Oh.
Wala pa ngayon.
Wala pa kaming barel. Pinasurrender ninyo lahat. Oh, in good faith, binigay namin sa inyo. Ngayon, alam na namin ang purpose ninyo. Oh, alam ninyo, may baril kami at wala, hindi kami takot mamatay. Kayo takot kayo mamatay. Bakit? Mayroon kayong pamilya, mayroon kayong anak, mayroon kayong asawa. Ta- bakit takot kayo mamatay? Tingnan ninyo, oh. Oh, ang lalaki ninyo, mga lalaki kayo, naka-bulletproof, may bandolier ganito, ganyan, may, may basuka, may ano. Aba, edi duwag kayo, alam ninyong walang baril dito sa loob. Oh! Oh! Interesado kayo sa bounty-bounty na ten million. Oh, sino ang sino ang author ng ten million na yan? Sige, kayo, kung pera ang hanap ninyo, hanapin ninyo sino ang punuan nitong ten million nito, gawin namin twenty million, dalhin ninyo dito, sino ang author ng ten million na yan? Aday, kung matapang kayo, punta kayo doon. Oh, tingnan mo yung mga utak ninyong mga liko. Kung righteous ang utak ninyo, hindi kayo ganon. Mahiya kayo. Wag, wag niyong kaming sagarin yung sabi ko sa inyo ba? Wag niyong kaming sagarin. We will become a trophy for the shame of the P N P to the whole world. Oh, ma- makuha man ninyo kami dito, marami pang darating, sabihin ko sa inyo. Marami pang bungangang masubra pa sa akin. Oo, totoo yan. Dito, mga babae dito matapang. Hindi kami takot mamatay. Kayo takot. Tingnan nyo yan, tatago-tago kayo sa mukha ninyo. Kung matino kayo, hindi kayo ganon. Kung noon, pag may police dyan, mga ano, we are happy. We are secured. Kasi nakikita, in fact, ha, kung matandaan ninyo kayo mga police kayo, isa pa akong naghatid ng pagkain dyan sa inyo. Kasi akala ko matino kayo. Naaawa ako, nasa init kayo, nasa ano kayo, kaya nag-order ako niyan doon sa McDo. Ay, ilan kayo? Ay, eleven kami, ma'am. Mga sus, kung alam ko lang, binuhos ko sa mukha ninyo ang kape.
You don't deserve to be respected. Pera lang doon sa mga natitino, ha? Alam ko marami pang mga matitino dyan sa inyo na naiwan. Pero kayong matino, kayo ang manindigan. Otherwise, katulad din nila kayo. Ano mangyari sa Pilipinas kung ganito? Hala, gira lang tayo ng gira, gira ng gira tayo. Tingnan mo yung baha. First time in the history of the Philippines, may bahang ganyan. Oh, anong ginawa ninyo? Oh, anong ginawa ninyo? Tingnan niyo yung mga kalsada natin. Oh, pero pa, pa, yung mga, yung mga ano ninyo, yung mga declaration ninyo, mapalakpakan din kayo ng kapwa din ninyong korap. Huwag kayong magpolitiko kung ang inyong gagawin ninyong livelihood project ang government. At saka kami ba dito ang akusahan ninyo na saan namin kinukuha ang pera, ganito, ganyan, ganito, ganyan, mga ano daw, mga unquestionable ano. Hoy, kayong taga-Philippine government, tusukan ng Philippine flag ang bahay ninyo, Republic of the Philippines ang may-ari niyan. Oh, from senador to congressman to mayor, up to councilor, corruption is up to the core. Tapos kami dito ang akusahan ninyo, kung makaakusa kayo kay pastor, parang siya na ang pinakamasamang tao sa buong mundo. Oh, may kasabihan tayo, if you want to look clean, stain others. Yan ang ginagawa ninyo kay pastor. Harapin nga ninyo yung mga, mga kaputikan ninyo. We've been with this man for nearly forty years. Kung masama ang ginagawa niya, ako ang unang magrebelde. Kasama yung mga babae dito. Kung ano-ano yung mga inaakusa ninyo, hindi yan ang ano, akala ninyo, you are not, you are not interested with what is judged righteous or not. You are interested with the money. Kasi ang mukha ninyo, mukhang pera. Oh. Sige, sagot.